Yun, what's up mga boss? Ito, ngayon lang ulit tayo nakapag-upload ng video. So today, magpapapalit tayo ng gulong ng ating Aerox. Tara sa vulcanizing shop. At ito, nasa vulcanizing shop na tayo mga boss. Siyempre, ang napili nating gulong na pampalit ay Maxxis. Siyempre, stock pa rin tayo mga boss. Pansin nyo naman mga boss, medyo kalbong-kalbo na talaga ang ating gulong. Stock pa yan. So tara, walang paligoy-ligoy, pasok! At yan nga mga bossing, after mga ilang weeks na napakabit natin yung Maxxis na gulong, siyempre sinubukan muna natin bago natin sabihin yung review natin sa gulong na to. At ang masasabi ko mga bossing, talagang makapit. Ramdam na ramdam mo yung baga nakakapit sa kalsada yung gulong. So the best siya, sa lalo na ngayong umuulan ng panahon, maulan, talagang hindi ka mag-aalalang madudulas ka. At saka naramdaman ko din sa takbo ng motor ko dahil nga itong Maxxis ay magaan na gulong, tsaka soft compound. Kumbaga, nadagdagan ng konti yung takbo ng ating Aerox. Hindi katulad ng stock na gulong, syempre medyo may bigat siya. Kaya kumbaga malaking bagay yung nabawas sa kanya. At sa mga nagbabalak magpalit ng gulong, eh, siguro syempre re-recommenda natin to sa isa nyong pagpipilian ng Maxxis. Quality na at talagang hindi ka magsisisi sa gagastusin mo. Syempre tayong mga riders, syempre pag yung pera natin hanggat maaari, inaano natin sa mga parts na baga tatagal sa atin at kumbaga magiging safety natin sa daan. So yun mga boss, bala kayo magpalit mula sa stock. Recommend ako tong Maxxis mga boss. So sa inyong lahat, laging mag-ingat sa pagdadrive, pairalin ang init ng ulo. Ride safe mga boss.